Ito sir, recorded sir ah. Nagpalit ng battery, palit ng ignition coil, spark plug sa gitna. Coolant, sinalina natin ang coolant. So, dahil na pinadar to na walang coolant, nag-overheat to. Tingnan mo, start. Tingnan mo ang resulta. Oh, bubulwak yan oh. Oh, oh. So dito gagawin natin ito kasi ito yung galing sa nabutas na di mapandar kasi may problema nga yung engine. So ang gawin natin ito, tap na natin kasi pag post start mo to, lilipad talagang coolant. So singaw na to. So ayaw ko magbalik nito na dumaan sa natuyuan ng coolant. Kailangan natin na check block kung hindi ba nag-slap. Pag goods pa, kailangan natin i-repis. Pati cylinder head, i-repis natin. Kasi nadideform yan kasi napabayaan yan sa coolant. Grabe din to kalinis makinaha oh. Tingnan mo. Grabe block. Kailangan talaga i-repis natin. Kasi na-stuck eh. May mga coolant pa ba to? Aguhoy. Oh, may jam mo motor mo, walang coolant. Ay, gaspang pa namang yawar. Lagyan mo na circlip. Paano ako sa block? Paabot ako sa block. Resulta talaga oh, singaw. Grabe block. Yung ano niya, tanggalin mo, pasyo ako tanggal. Kasi tapusin na muna yan. Tanggalin mo yan. Walang laman. Kailangan talaga i-refix natin. Tanggalin mo. Okay na yan, dali ko yan. Dito, i-repair natin kasi wala na siyang choke. TPS, wala na. So, yung mga natitira, recorded lang to sir ah. Mayroon TPS, ilipat natin.
Okay, record natin. Kita na, no, nagana yung fan. Oo. Gumana pa yung fan mo, sir. Kaso nasunog yung daliri ko. Oh. Okay, okay pang fan. So ito lang black, tsaka iba pang mga pinalitan.
Tapol na yan, ah.
Oh, ayos na. Oh, basta importante ito mabuo, no? Okay na, ayos na yan. Ayos na ano pa natin. Okay na yung motor ha, malinis na yan. General wiring na natin. Lahat ng ilaw gumagana. Nakita niyo yung resulta niyan. Patayin natin, oh. Start, oh. Gana agad.